Hello guys, good morning. May pupuntahan po tayo ngayon, mamalengke tayo. Punta kami ng Pinamalayan Palengke. Mamili kami ng pangulam namin ngayon. Thank you. God bless. Samahan niyo po kami. Salamat. Ikot ako lang. Guys, aalis kami. Papuntang palengke. Ayan. Ayan. Tricycle nila to. Driver namin, o. Guys. Punta kami ng palengke. Mamalengke kami. Good morning. Tatabi pa kami. Ayan. Morning, morning. Maulan. Maulan na morning. Punta tayo palengke. Kaming ulam. Ito yung asawa niya. Punta tayo.
Lang.
Yun lang. Sa may palengke. Doro. Ano ka mo? Oriental Mindoro?
Ah, Pinamalayan.
Ah, Oriental Mindoro pala, Pinamalayan. Ayan, market. Pinamalayan. Pala yung market ng ano, ang daming ano.
sixty kilo. Oh, hindi na no.
Yung market ng Pinamalayan.
Sarap yung kainin.
Ang alin?
Ang banatan mo dito, prutas. No?
Um,
Nakain ka niyan?
hindi. Hindi ko alam pakainin. Pero masarap daw yan eh. Kasama.
Hindi tayo mani.
Ha?
Parang yung masarap.
Mani?
Sa memory.
Bili ka mani?
Kalahati. Kalahati lang na.
Oo, kalahati lang. Madami na yun.
Hindi natin makain. Kainin natin.
Yun eh. Bili kami baka. Ayan.
Malaki-laki din. Ayoko kasi ng maliit na.
May tinapay yan, guys.
Oo, oh, bibilhan mo.
Bilhan kaya natin ang tinapay.
Guys, pauwi na po kami. Pauwi na kami sa bahay. Galing kami palengke. Ito rin guys, luto tayo agad para makakain po. Okay, thank you. God bless. Dito na po. Nandito na kami. Oh. Yan. Oy, oy, oy. <laughs> Delikado. Ano ba? Bakaw, stew, oh. Baka na may, ano, tapos patatas, ayan, oh. Tapos tsaka ano, hindi pa masyadong malambot kaya medyo ano pa tayo. Mm. Yan. Yan ang pagkain ngayong tanghalian. Siyempre, maliliit tayo. Ayan, oh, sarap. Ito na yon. Baka na may ano, oh. Mm. Tapos yung kabila naman ay mani. Mm. Diba? Mani. Yan. Okay.